Yaya!
Yes, good evening guys. Naa ta karon sa Casamira guys. Oh. Yes. Eh, salamat sa patusok niyo diyan mga guys. Salamat.
Rowena Sarmiento, said hi. Rowena Sarmiento. Hello, shout out. Oy, 9 million, 9 viewers. Hello. Kumusta mo mga amigos na ako karon sa Casamira o. Alright. Na ako sa Casamira, guys. Rowena Sarmiento. Hello, shout out. 6 million viewers. Hello.
Alira day kopi. Sophie, inside. Sophie, come here.
Yan, 6 viewers. Hello, good evening. Mayong gabi. Magandang gabi po. Magbakas lang kayo dyan para mabalikan ko, guys. 5 viewers, hello. 5 viewers. Hello, hello. Naglaag-laag na sa midri sa Casamira, guys. 4 viewers, hello. Good evening, guys. Good evening. Magandang gabi po. 4 viewers. 4 viewers, hello. Yes, nindot kay view diri, guys. Hello, 9 1 viewers, hello. Yes. Hello. Kiss me. One viewers, hello.
Ayun, 5 viewers. Bigay love shoutout, 5 viewers. Magbakas lang kayo dyan para mabalikan ko ha. Ma-shoutout ko. 6 viewers. Nandito po ako ngayon sa Casamira, guys. Alright. 6 viewers. Hello. Good evening. Ayun, magbakas lang kayo guys ha. Para ma-shoutout ko. 6 viewers. Nandito po ako ngayon sa Casamiras. Casamira. Mga kasama ko doon, mga kasama ko doon. Oo. 2 viewers. Hello, 2 viewers. 2 viewers. Juna B, hi, hello. Shout out Juna B. Yon, mega love shout out Juna B. Be my queen. Ayan, hello, good evening mga guys. Mega love shout out Be my queen. Shout out Be my queen and Juna B. Ayan, shout out po sa inyo guys. Maraming salamat sa pagbisita niyo sa aking bahay. Ayun, 5 viewers na lang. Let's go. Nandito po ako ngayon sa Casamira site. Be my queen, Yuna, Juna B. Yon, shout out sa inyo guys. Oh. Ayan, prinsesa ko. Yon, let's go. Juna B, I will sub you. Ayan. Be my queen. I'm from Philippines. Me also. I came from Philippines. 7 viewers, hello. Good evening. Magandang gabi po. Maayong gabi. 5 viewers na lang.
Five viewers, hello. Me too, I'm from Philippines. Ah, okay. Yan, Juna B. Shout out Juna B. You came from Philippines. Right, let's go guys. Magbakas kayo dyan guys para mabalikan ko. Yes. Hello, maraming salamat Juna B sa pagbisita mo sa aking channel. Maraming salamat sa pagbisita guys. I am 9 years old. I'm 9 years old. 9 years old ah. Yon. Magandang gabi po. Let's go guys. Let's go. Two viewers. Let's go.
Ah,
Salamat. I'm Bisaya. Yes, me also Bisaya. I'm from Cebu City. Yun. Let's go. Juna Bay. Shout out Juna Bay. Big love shout out sa inyong lahat dyan. Nandito po ako ngayon sa Casamira guys. Bumisita po kami dito sa aking ano, yung tiyahin sa aking misis. Yun, quarry ko. Quarry ko. Anong quarry? Sayang quarry ko. Huh. Yun, 3 viewers, hello. Magandang gabi po mga guys, magandang gabi. Pare po, magandang gabi po. Country yan. Country yan. Ano? Country pa yan? Saan ba yung ano, quarry? Saan ba yung country na yung quarry? Yun, shout out mga guys. Yun, Junabi, magandang gabi po. Shout out sa inyo. Maraming salamat po.
Hindi ko alam. Hindi mo alam yung quarry ko. Ano ba yan? Yung quarry sa amin dito, yung ano, yung bundok. Kinakwari nila. Kasi bata ko. Ah, okay. Okay, sorry. Okay guys, bawal po dito bata. Rere. Yun, shout out mga guys. Oh. Shout out, anong sabi mo? Oh yeah. Ayan, shout out mga guys. Oh. Sao lang ta. Kain na po kami guys. Kain tayo guys. Mag-dinner na po kami. Anong sabi mo? Yes, hello. Yes, yummy po. <laughs> Kain tayo guys. Oh. Sao lang ta. Yo.
Matay kami ang tuhod.
Lagi sao ta.
Maso pantulong.
Oh.
Di ko kay baw nga kaon makuha.
Hindi magkibaw.
Sige. Nahulog yung ako. Na, dara na.
Ate Jube.
Yeah. Yeah.
Ate Jube?
Wala na.
Adara na. Ate Jube.
Hello,
Ngaon ta diyo be.
Wala na siya do pamamaw. Wala kubal. <laughs> May inasal ito na.
Kubal.
Nagkuha naman sila, naglapa ra. Harte lagi.
Dong. God bless. Ah, di na mo sa dong. Di na mo sa butang ini mga iruan ni. Sophie! Sophie! Shh! Sophie!
Oh, nindot ilang ko ano, dakog baluarte kay na. Ay, mapalit tas imti ani dito.
<laughs>
Pila na diri usa ka unit diri?
Abot pila kay kuha na nila diri dong?
Pero ang lahat no, depende sa lugar no, kay diri naa mo wa.
Oh. Kani siya murag type B man siguro ni. Duha ka box CR. Nayo ba na ni usar ka box CR?
Kaya na.
Oh, Rihanna murag usara ka box CR. Kani siya murag type B ni duha man ni ka box CR. Babog ubos.
Sa Fernando na diri ah.
Oh, San Fernando side.
Pila na kwarto ya?
Kuan tulo. Oh. Duha day, duha. Duha ra.
Ya, 1M may kapin to.
Ana gyud, mga tuo gyud siguro kay.
Pila na na imong tiyan dilin? Duha?
Ana gyud siguro dong mga tuo.
Ba? Dito, dito be.
Wala ka. Kuan yan ka ng pitoon.
February? Katapusan din.
Pitoon yan na nila.
Oh, mura. Oh, mbot sa pamaagi nila diri.
Hotdog na.
May kay na dong. Di gyud na mawa dong. Makawat ang iruwa.
Kita ni Kailan ko.
Ha? Makawat ang iruwa hasta to. Sophia? Sophia! Sophie! Dara ha? Sophie! Kopi mana? Kopi. Kopi! Kopi. Kopi, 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 kopi. Ah. Kopi.
Butan. Pwede ka gawaton do. Uy.
Oh, pwede ni kawaton.
Ah, duo ra kuan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ano pa sa?
Ngaya.
Oh, gablog ko balik na.
Ang kanang GoPro ba pila day ang SD card kailangan na pila storage?
Ang ako ana nga 128 man ako ah.
Dapat 128 no. Kay Kay na ko ang kuan ba kanang nako GoPro dito di mo kuan kung 60 ra ang kuan SD card.
Abot lang nga sa uban. Di de. Di mo basa?
Dili ang basa.
Mo ba?
Ang ano?
Di mo basa eh. Ako ang basa to ko ah.
Ipuli-puli man ako na ako'y 128 nga SD card. Nasa ko'y murag wato kabot kuan. Wala ko 60, 69 siguro to.
Basa So iya to ko balik eh.
Basa man. Basa man. Dugay na kito ko ay. Maurgya, maurgya Oh, 09.
09 to? Unsa to? 09. Hindi ta 09. Kuan kuan nag suway ko kuan ro kanang TikTok affiliate ba?
Ah, TikTok.
Oh, kwarta sa juga eh, nagkwarta sila ng TikTok affiliate.
Oh.
Mag-review-review ko gaga ng mga product ko kay mga pangutor kay mga ibang palit ba sa TikTok.
Oh.
Ya, butang na mo link kung na order ah. Kuan ka.
Kakwarta ka.
Oh, kwarta ka na kay commission.
Ah.
Ya, daghan kay views mo. Kuan man kwarta ka. Ako kay usar ka kana video na kuan ni abot ra 14K views. Ya. 500 ko kapin. Karon nagtubo niya pud.
Mo ba?
Magtubo ang imong kuan niya na mo order na.
Kopi, dire. Shh. Sophie. Ay ito gilabti kay. Ilaga day, gikuko na ilaga day.
Sophie, come here. Sophie, nindot na kay kuan.
Ilaga gikon. Dong, ngaon ta dong.
Gira mo mo. Mo.
Wa ka nagkuan lagi.
Iya kung ba
Ha?
Daghan ba ko nakaon?
Oh,
Ayaw ba kay nag Yay, dira dira imo ha. Oh. Dira imo.
Wala kay chinilas na si Cruz Pikas.
Gia, sabuan ni Mama Gia. Gia, dali ra. Sabuan ni Mama sa chicken. Gara ha.
Anak, diri gamay lang.
Selde. Selde niya. Ah, si Alin. Oh.
Pila yung subscriber sa kanya YouTube?
182 pa?
Sa kuan 182.
Oh, di kang.
Yeah.
18.
Yeah.
<laughs> Di lagi mo ilan mo tinibi.
Ila man pero wala siya nahimo.
<laughs>
Wala siya nahimo man.
Ano Facebook ano kuan niya?
Oh. Nagbuhat ako Facebook page.
Manihan ka maglas.
Oo.
Yeah, lagi di ko na to.
Oh, na. Magkatabang-tabang biya. Gasto, gasto lang.
Oh, gasto bitaw.
Oh, kinahanglan ikaw nga mo gahin jud kag kanang kuan kwarta. Gasto gyud ka.
Pero nakabawi na ka sa mga Wala pa sa Facebook.
Wa pa ko kasweldo eh. Oh.
Sa YouTube.
Wa pa sad.
Wala pa jud.
$48 pa ko ah.
$100 man ang kuan lang para makuha ba? I don't lagi? Unsa ni? Utan lagi na. Asa mo?
Ako ra yang ah. Ayaw ko bahog mo bantay.
Nga kuya.
Dara.
Kani mo ha ako ani.
Uy ah. Re.
Uy, uri.
Re re ah. Dapat to dito sa sulot eh. Dako na kay siya ba? Aso man niya tungkol yun.
Yes!
Ang ilin man ang oh, ilin to re ah. Suggest. Hindi na ka?
Dai niya ako dai ha. Okay ra ka dai.
Okay, kay Basta di lang ta mag-share.
Sure.
<laughs> Kay mo bantay po bata. <laughs>